Alam nyo ba?
Kung pagbabalik tanaw lamang sa kasaysayan ang pag-uusapan, isa ang Calle Crisologo ng Vigan City sa Ilocos Sur sa tila magdadala sa iyo sa nakaraan. Ang Calle Crisologo ay maituturing na isa sa pinakamagandang kalye sa buong Pilipinas. May haba itong 500 metro at napaliligiran ng mga Spanish style na mga bahay na siglo o higit 100 taon na ang tanda. Katunayan, ilan dito ay naitayo pa noong 15th century. Gawa ang mga ito sa bato at kahoy na ang disenyo ay masasabi mong antik. Simbolo ito ng husay at galing ng mga manlilikhang Pilipino sa paggawa ng mga bahay at obra. Katunayan, nasubok na rin ang tatag nito sa mga bagyo at lindol. Yari ang bubong nito sa tisa, ang sahig naman ay yari sa kahoy. Ang mga ilaw sa kalye, mga tungsten lamps at ang daan gawa sa cobblestone o mga batong pinagdikit-dikit at saka pinatag. Kalesa rin ang transportasyon sa naturang kalye. Noong panahon ng mga Kastila, mga mayayamang Filipino-Chinese na mangangalakal ang nakatira rito. Una itong tinawag na Calle Escolta de Vigan ni Juan de Salcedo taong 1572. Nagsilbi itong lugar ng kalakalan sa buong Hilagang Luzon. Katunayan, nauna pa itong maitatag bago pa man ang pag-arangkada ng galleon trade. Tinawag itong kasanglayan o lugar ng mga Chino na siyang sentro ng mga negosyo. Noong sinakop naman ng mga Amerikano ang bansa taong 1890s, tinawag itong Washington Street. 1901, iniluklok ng mga Amerikano sa Ilocos Sur si Don Mena Crisologo bilang unang gobernador ng lalawigan. Nang mamatay ito taong 1975, pinangalanan itong Mena Crisologo Street. At sa paglipas ng panahon, nakilala na ito bilang Calle Crisologo na naging pangunahing atraksyon sa Vigan City magpasa hanggang kasalukuyan. Ngayon, alam mo na!